Oh, ayan. Nadali kayo. Nadali. Ayun. <laughs>
Kumuha ka muna ng lisensya. Wala ka talagang lisensya, no? Wala ka talagang lisensya. Oh, gaano ka talaga na nagmamaneho ng ano, tricycle?
Ah, bali mag kalalabas ko lang po kasi naghanap buhay po, kalalaya ko lang po talaga.
Ilang buwan ka na nagmamaneho?
Two months po. Kalalabas ko lang po
Two months. Imagine mo, two months ka nagmamaneho ng walang lisensya.
Kalalabas ko lang po kasi
Paano ka napayagan ng presidente nyo na magmaneho ng walang lisensya?
Dito no, merong uh, maraming nahatak na motorcycle. Dito sa kabila, may nahatak na. Sa kabila ng, ayan. Saka dito pa siya sa pedestrian crossing. May nadali ba sa inyo? Wala! Very good! <laughs> Shout out! Shout out!
Saan nakalagay yung ano, signage?
Dito sa unahan, dito sa unahan po.
Ano nakalagay? Morning.
Parking both sides.
No parking both side. Okay, sige.
Oh, oh, yung ibang total dyan, abante rito, abante. Dito sa unahan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March twenty-five, twenty twenty-five. At sa oras na seven fifty ng umaga, nandito ngayon ang Special Operations Group ng M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, Cordillera at sakop ng Quezon City. Ayan lang yung Quezon Avenue. Kaya pagkaliwa dito, ito kagad ang mga nadaanan.
Oo, Mayad Center.
Nadali kayo! Nadali! Ayun! <laughs> Andito naman yung mga driver or may-ari. So, natikitan lahat. Wala naman nahatak. Ito, aalisin na ito dito. Hi, Sir Gab! Good morning!
Good morning.
Na-miss ka nila kahapon.
Hello. Oo nga eh. So, ang oras ngayon ay seven fifty ng umaga. Hindi, linya mo yun. Ikaw na lang.
<laughs>
Baka sabihin, ako na yung kumukuha ng linya mo. Ako na may hawak ng three sixty cam. <laughs>
Okay. Anong problema nito, sir?
Hindi kasi yung plaka, ano, tampered eh. So, pinapa-verify. Lahat wala.
Oo.
Wala ring lisensya? Adi impound mo na. Kita mo naman, alam mo, kung inayos mo yung plaka mo, hindi ka mahuhuli. Pero sana isipin mo, kuya, toda ka, nagmamaneho ka, nagda- nagsasakay ka ng pasahero, wala kang lisensya. Paano pag nagkaroon ng aberya?
Di ba, gano'n na, nakaparenew po ako, makuha na rin po ako.
Eh, mag-renew ka muna, impound niyo muna.
Pasensya na sir, madali po yan ang motor, hindi ko atin.
Hindi po ganon, hindi po ganon. Napakadelikado ng ginagawa mo.
Sir, eh,
Kumuha ka muna ng lisensya. Wala ka talagang lisensya, no? Wala ka talagang lisensya. Oh, gaano ka talaga na nagmamaneho ng ano, tricycle?
ah, bali mag, kalalabas ko lang po kasi, naghanap po ako po, kalalaya ko lang po talaga.
Ilang buwan ka na nagmamaneho?
Two months po, kalalabas ko lang po sir.
Two months. Imagine mo, two months ka nagmamaneho ng walang lisensya.
Kalalabas ko lang po kasi sir.
Paano ka napayagan ng presidente nyo na magmaneho ng walang lisensya?
Pinagbigyan lang po muna kasi ako sir, naghanap po ako.
Ay, hindi po.
Doon po kasi sir, paalala ko lang po.
Hindi po ganun. Tapos bata pa isasakay nyo. Delikado po yan. Nagmamaneho ka ng walang lisensya.
Oo nga po sir, palampasin na lang po.
Kaya nga, ano palalampasin? Paano kita palalampasin?
Ano ba sir, patawarin niyo na ako sir.
Hindi po. Kumuha ka ng lisensya, saka ka magmaneho.
Pakuha, pakuha ko na lang po sa may lisensya, pakuha ko na lang po sa may lisensya ngayon po.
O di ba kuha mo sa impounding sa may lisensya?
Ano sir, wala bang po patubos sir, wala pang patubos sir.
Hindi po, hindi po ganun sa lahat ng oras.
Eh kung hindi po tayo, wala po sa po akong patubos sir, wala akong pera po ako.
Wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Dalawang buwan ka na nagmamaneho. Maawa ka, maawa ka rin, maawa ka rin sa pasahero mo pag nadisgrasya.
Parang sa nga lang po sir, sir, maawa naman kayo sa akin sir. Eh di ba gano'n sir, di na po, kung ano po ako sir.
O hindi, pag hindi kita nahuli, di tuloy-tuloy ka pa rin, di ba?
Paano yun ako sir, wala naman ako sir.
Hindi. Kayo naman, pag nahuli, sorry, pasensya.
Mamakawa na nga po sa inyo sir.
O, te mo, lumang linya na po yan. Pag nahuli, magmamakaawa.
Sir, maawa naman ako sir, wala mong patutubo sir, sir, ano po po sampu na sir,
Hindi.
So, tignan nyo ito, oh. Yung mga aware na or uh, merong uh, self-discipline maski walang clearing operation, tignan nyo. Ang ganda tignan. Libreng lakaran ng tao.
Tama. Di ba? Ang gandang tingnan, maayos, may malalakaran. Sabi daw nung iba, kailangan alam mo daw ang batas para malaman yung mga tamang uh, provisions. Eh, hindi mo kailangan alamin ng batas. Simpleng-simple lang yan. Kailangan may malakaran ng tao. O, di ba?
Para ko sir, yung silver na kotse na yan.
Anong kalsada to? Cordillera pa rin to, di ba?
Po sir, Cordillera pa rin to.
Ay, anong gagawin natin sa tent na to? Teka lang, ha? Iwan niyo yung mga saksakan sa mga ilaw nila. Kanino po to? Sa inyo po ba? Oo naman.
Alright, thank you, sir.
Thank you. Ba- bawal po kayo dito kasi nasa bangketa po yan.
Actually, pinapapasok ko nga po eh. Oh, yung payong lang muna. Sa susunod, pag bumalik kami, andyan pa yan. Kukumpiskahin namin pati yung tricycle. Papasok nyo na po. Kasya ba yan? O, pasok nyo na, ipasok nyo. Ano naman po.
Thank you po.
Thank you. Ingat. Pakipasok na po. Ngayon.
Pwede pa picture, idol? Lagi ako, lagi ako nanonood ng ano mo eh.
Oo naman.
May mahatak na pala dito. Sa di kalayuan lang ito, nung may uh, nakumpiska ng mga umbrella.
Good morning.
Morning po.
Morning, good morning.
Pakiusap lang. Pwede ba ipasok lang namin yan?
Kung ano po yung pwede nyo ipasok, ipasok nyo. Iba mau yung, yung iba po makukuha.
Pasok lang namin ha? Pwede. Huwag niyo muna kunin. Lang naman.
Kasi hindi tayo mag... Marereklamo tayo. Teka lang, teka lang, teka lang. Marereklamo tayo yung kabila, kinuha namin ng tent, pati lamesa.
Eto lang naman. Eh, kanina, pwede ba namin eh? Ano na namin?
Eh yun din po, pwede rin lang. Pasok yung lamesa, ibang upuan, kunin nyo yung ibang upuan. Kunin nyo yung mga upuan. Kunin, para hindi na maibalik yan, walang tambayan. Boss.
Ah, ano, napapanood ko lang sa'yo kanina. <laughs> Thank you.
Thank you, thank you. Yeah. Sa inyo rin po ba ito mga to?
Opo, kasi
Pakilinis naman po para, para hindi tambakan. Pag hindi nyo na po kailangan, ipakuha nyo na sa basurero.
papapanainit po ito pagkan. Alin po.
Lagi pong nandyan na yan.
Kasi ninakaw po yan, pangalawa po yan.
Kaya nga po, para hindi kayo manakawan, dapat wala kayong nilalagay sa bangketa. Pag kailangan nyo na upuan, dahil nagpapaaraw, pwede naman po yung upuan na bangko. Paglabas, dala nyo. Tapos pagtapos, pasok nyo po. Eh, ang nangyari po dyan, parang laging nakaiwan na lang po dyan. Tignan nyo yung paligid nyo. Ang dami ng kalat. Ha? Palinis nyo po yan, ha?
Hahatakin na ito. Ayan na yung uh, tow truck. Ayan lang yung mga nakumpiskahan ng mga lamesa saka kung ano-ano pa man. So ayan na, ito na resulta. Naiwasan na yung uh, driveway at saka yung bangketa.
Ayan. Ayos mo yan.
Uh, <laughs> hello.
Good job po, good job.
Oh, siya po yung may-ari.
Oo, okay. Good job, good job.
<laughs> Sasama na lang daw siya sa Tumana Marikina. Bye, salamat po. Salamat, salamat, salamat. Hello. Oh. <laughs> Hello. <laughs> Bye, ingat ha. Huwag ka matitikitan ha. <laughs> Meron ding
Parang kasi masyadong matarik yung ano nila.
Wala pa kasing tao dyan.
Ah, so sino po naglagay?
Yung may-ari ng ano, ng townhouse.
Tingnan nyo nga.
Naglalagay ng halaman para wala mag-park dyan sa tapat namin.
Ayan.
Kasi po, pag emergency, hindi kami makalabas.
Thank you po.
May sasakyan kami, oh.
Parang
Eh, alam namin yan.
oo, eh kasi nakaka, ano yan? Tingnan mo to, ayan oh. Oo.
Kahit sabihan mo eh.
<coughs> Tanggalin nyo. Kasi delikado yan.
Nila alam ang na bawal maglagay maglagay ng halaman.
Ay, nakas, nakasemento. Nakasemento. Hindi kaya. Nakabaon. Bin, binaon nila, sinemento. Ano to sa tingin ko, ginawa nila to dahil masyadong matarik. Kaya sinemento nila. Kaya ang problema, mali yung pagkagawa nila, yung basura, lahat na ipon.
Dapat may lulusot yung basura.
Naka-welding eh.
Lagi yung, yung dumi, dito lahat lagi yan.
Wala po yung may-ari dyan.
Dati pinaglilinis yan, may-ari.
Walang tao daw. Wala daw tao yan.
Wala pong nakatira pa po dyan. Ano yun, may-ari.
Picturean nyo na lang, balikan natin pag ano, dala natin ng ano, pantibag, jackhammer.
Ja- Jackhammer.
Oo. Skog, baba. Karinderya, sa kanan. Tanggalin nyo. Sinakop nyo na po yung bangketa. Hindi po ba kayo napagsasabihan? Bangketa po to, dapat walang harang po dyan. Ayun po yung linya, no? Color yellow, bawal po kayo lumagpas dyan. Po yung pusa. Morning. Mabuhay lane to. Hindi ba kayo nasisita dito? Nasisita. Pero balik. Pag may operation, alis. Nabigyan na kayo ng linya, oh. Dapat di na kayo lumalagpas dyan, oh.
Pasensya na po kayo, kuya. Mas namamatay na yung mister ko. Hindi ko po alam eh.
Matagal na po itong karinderya nyo. Alam nyo dapat po yan. Kaya pagdating ng hapon, yung mga kumakain, nandito na.
Wala po kami.
Meron po, andyan sa bangketa. Kaya nga, yung bangketa, lakaran, hindi naman ano yan, di ba? Kainan. Okay, tara, forward tayo.
After natin sa Cordillera, kumanan dito sa N. Ramirez. At ito, may nahatak dito. Nasa N. Ramirez na tayo kanina pa, doon sa may karinderya. Hindi ko lang na nasabi.
O, ayan! Yay! <laughs> Okay, anong masasabi niyo sa clearing operation?
Dapat tumakbo si Sir Gab ng senador para merong maayos. Di ba?
Okay, sige, sige, sige. Hello, hello. Thank you, bye-bye.
Ramirez.
Oh. Nasa Matimias pa rin tayo at uh, kanto ng Blumentritt. At uh, ito'y sakop na ng Maynila. At uh, mayroon na palang hinahatak dun. Napansin ko lang dito sa hinahatak na ito, kakaiba yung parking. Saliwa. Dapat uh, dito siya. Pero illegal pa rin pag dito. Napansin ko lang saliwa siya. Nasa Mabuhay Lane pa rin tayo at sa Matimias. Hindi tayo kumana sa Blumentritt kanina. Dumiretso na nga Matimias. Ah, hello! Ingat ha, huwag kang matitikitan ha. Ah, bye-bye! Bye-bye. After natin sa Matimias, kumanan dito sa Fajardo. Dito no, merong uh, maraming nahatak na motorcycle. Dito sa kabila, may hinahatak na. Sa kabila ng, ayan. Saka dito pa siya sa pedestrian crossing. So ayan. Diyan nakuha yung sasakyan. Nasa Vicente Cross na tayo at uh, kanto ng uh, Fajardo. Habang wala pa yung iskog, nagkanya-kanya na silang ligpit. Nahuli yung iskog. Ayun na, sa kabila. Ito na lang mga tolda ang tatanggalin. Meron din sa kabila itong uh, food cart. Bali, ang uh, iiwan dito, yung lutuan, yung tangke ng gas. Pero itong uh, food cart, makukumpis ka na yan. Katulad nga na sinabi ko kanina. Ang dami palang laman nito.
Sa oras na nine thirty-five ng umaga, after natin sa Fajardo, kumanan ng Lacson at uh, kumanan dito sa may Laon-Laan. At uh, nadaanan ito mga, ah, hello! Uh, okay, ingat lagi ha, huwag ka matitikitan. Ito yung mga nagtitinda ng bulaklak dito sa sidewalk. Harang na harang na itong bangketa. At uh, ang iba ginawa pang uh, boundary ng bawat stall. Bungad pa lang ito dahil uh, ayan na yung ayan yung ano, yung Dimasalang, kanto ng Lacson. Itong kahoy na kinumpiska, yung ginagawang uh, boundary dito na nilalagyan ng bulaklak. Gaya nga ng uh, laging sinasabi ni Sir Gab sa clearing operation, ay wala namang problema magnegosyo. Uh, Wag lang uh, sasakupin itong uh, bangketa. Katulad nito, natikitan ng motor. Bukod sa mga nakahambalang na yung mga bulaklak sa bangketa, itong motor ng uh, isa sa may-ari, nakahambalang din dito sa kalsada. Ayan, dito naman, at may lisensya, hindi na ito ma-impound. Bago tayo dumiretso, ipakita ko lang sa inyo. Pagka ganitong ayos ng mga nagtitinda, kaya na, uh, kaya naman palang ayusin. Okay, tara. So, habang naglalakad tayo, ipakita ko muna sa inyo. Hindi ganyan yan kanina. Hindi ba? Nasa tao lang yan. Kung mayroong uh, disiplina. Kapag uh, mayroon, na maski walang clearing operation, ay kaya naman pala. Ayun oh. Ito naman yung sa kabila. Ah, hello! Ingat! Oh! <laughs> Hello! <laughs> Ayan! May nadali ba sa inyo? Wala! Very good! <laughs> Shout out! Shout out! <laughs>
O, di ba?
Kung paano siya nag-effort mag-park uh, siya, no? Siniksik talaga, maiwasan lang yung uh, sidewalk.
Saka ano, covered. Hindi madudumihan pag umulan. Kailangan nyo nga mga motor na to.
Tikitan nyo nga yung mga motor. Pinagsabihan ko na po kayo eh. Tikitan nyo nga. Halika, baba kayo. Lahat, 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 lahat. Ayan na yung linya nyo. Kinausap ko na yung station commander nyo. Sabi ko walang lalagpas dito eh.
Ang oras ngayon ay twelve noon. At uh, nandito tayo ngayon sa may Anonas, sa sako pa rin ng uh, Quezon City.
Pero, sa'yo ba yan? Hindi. Kung hindi sa'yo, huwag mong gagalawin. Sa'yo po yan.
Kulay black na red plate.
Pero na lang po ng lisensya muna. Huwag mo munang gagalawin. Huwag mo munang gagawin. Pera po muna ng lisensya. Hindi, pero nga po ng lisensya muna bago natin ilipat. Kasi sa araw-araw po, dyan po kayo lagi nakaparada sa bangkete eh. May lisensya po ba kayo? May lisensya po ba kayo? Pero ikaw naggumagamit. So kung nagmamaneho ka ng expired ng lisensya, kahit na, dapat hindi expired ng lisensya. Magpa-renew ka muna bago ka ano, magmaneho. Eh paano po yan? Walang may lisensya. Ay, uh, isa nga, isa nga ang flatbed. Maliit lang to. Oh. Isa lang, isa lang. Kaya nyo naman yan.
Nandito na tayo sa kanto ng Anonas, sa kanang Aurora Boulevard at kumanan. From Anonas, kumaliwa ng Aurora Boulevard at uh, kumaliwa dito sa twentieth Avenue, twentieth Avenue. At uh, itong unang nadaanan. Bukod dito, meron din mga motor na matitikitan dito at uh, posibleng mahatak.
Ay, naku, wala na. Naisampa na.
Yung apo ko, sir. Hindi, magkano bang ano, mababal dito?
Doon na po, sa Tumana na po yan. Hindi na po pwede dito. Ang laki-laki po na nakalagay, no parking po eh.
Yung apo ko, sir.
Wala po ako mag... Hindi ko po ba ibababa po yan? Once na na-tow na po yan, na-tow na po yan.
Ngayon lang po siya.
Hindi po pwede. Hindi po pwede ibaba. Hindi po ako makakapag-desisyon na ibaba po yan. Pwede po kayo sumama para makuha niyo po sa impounding yan.
Saan, saan ako sasakay, sir?
Pwede naman po dito sa inyo, sa kotse niyo po. Sama na lang po kayo.
May apo ako, may sakit.
Yeah. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Apo, pwede ba? Wait lang po, sir. Isasampa lang po ibang motor, ha? Kakayanin ba dalawa yan?
So, bali, dalawang nasampa. Nauna na kasi yung team. At uh, meron na rin nahatak dito.
Nasa yung truck ng Skog?
Nasa twentieth Avenue pa rin tayo. At uh, yung mga nadaanan doon, may pinagtitikitan na. So yung mga mahatak lang dyan, yung mga walang uh, driver, doon din sa kabila. Ayun.
Ito na lang, Skog, yung payong para hindi maibalik. Ito, ito yung payong para hindi maibalik. Iwan mo na yan, boss. Babalik nyo lang din yan. Gupitin nyo. Boss, pinaiiwan ko. Sabi ko, iwan mo. Kanino ko pa sinasabing iwan mo? Pasok nyo yung lamesa. Hello, hello. Hello po. Saan ka ba pupunta? Bawal ka kasi dapat dyan eh.
Tapos wala pa si Ready.
Dapat magbenta ka, hindi sa kalsada. Humanap ka ng lugar na pwede mong pagbentahan. Bawal kayo dito, alternate route to eh. Sa susunod, pag naabutan kita, kukunin ko yan ha. Umalis ka na. Pasok mo sa looban. O, tanggalin mo yung laman ng gamit. Lagay mo sa tricycle mo. Baba niyo yung gamit niya. O, lipat mo sa tricycle mo yung mga gamit ha. Tanggalin niyo yung mga yun, oh. Sa kabila. Ayun, oh. Tanggalin niyo lang. Ha? Eh, bawal po kasi kayo dito. Ayun, oh. Diyan po kayo nagtitinda, oh. Bawal naman po kayo dito. Nasa bangketa na yan. Tapos, alternate route pa to.
Go, go, go.
Dito sa may corner, sir, sinasabi niya, private po yung pinagparkan niya, ay nasa corner po.
Anong private? Kailan naging private yan?
Dito po sa kabila niyo. Kaya alam.
Asan titulo na private yan? Kailan naging private yan? No, no. There's no such thing as private yan. Kung may lisensya, ticket, alis. Pag wala po, itotow po namin yan. Kailan po naging private po to? Ha? Kahit na hindi major thoroughfare po, pampublikong kalsada po to. Kantong-kanto. Ayan na po yung marka, oh. Bawal po kayo lumagpas sa yelo. Ibig sabihin, doon pa po kayo pwede pumarada. Kung meron man kayong one-side parking doon.
Oh, hindi naman pirmi ano, maalis, alis din naman kasi.
Oo nga, pag ticket lang, tas alis na kayo. Wala namang problema yan. Pag ayaw nyo magbigay ng license, that's the only time it will be towed. Di ba may complaint to dati? Jokino? Oo.
Dahil uh, andito naman yung may-ari, so ticket at uh, paalisin dito sa kanto.